Kakabalita lang tungkol sa malagim na pagpanaw ng MiraMedia Correspondent na si Lyndon Corpuz sa edad na twenty-seven. Kinumpirma ng kanyang asawang si Tatiana Corpuz na si Lyndon ay natagpuang patay matapos mahulog mula sa balkonahe ng kanilang tahanan. Bagamat isinugod sa ospital, hindi na siya nailigtas. Parehong ipinapaabot ng forty-two Media at M P T N News ang kanilang taus-pusong pakikiramay sa pamilya ni Lyndon sa mahirap na panahong ito. Manatiling nakatutok sa M P T N para sa karagdagang mga update. Ako po si Orlando Serra Junior Maraming salamat po.